Dalawang anak sinaksak ng tatay na lango sa alak at droga. Dahilan ng krimen, namimiss umano ang misis na O F W. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Sa kamay ng sariling ama nalagutan ng hininga ang isang siyam na taong gulang bata at ikinasugat ng katorse anyos na kapatid nito matapos pagsasaksakin ng kanilang ama sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ayon sa Parang Municipal Police, naabutan ng mga ito ang mga bata na duguan na at patakas na rin ang sospek. Nagawa umano ng sospek ang krimen dahil namimiss na nito ang asawa na matagal nang hindi umuuwi bilang O F W. Kaya napagbuntungan niya ng galit ang mga bata. Sa pag-assess ng otoridad, kumpirmadong lasing ang sospek at positibo sa illegal na droga. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng lola at pinsan ang naiwang biktima na nasa ospital pa rin. Naharap naman ang sospek sa kasong parricide at frustrated parricide. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.